Uh, welcome sa lahat, pero bago namin kayo i-welcome ng formal, uh, papasok muna tayo sa aming intro.
Kwentuhang Dako.
Usarang Bago.
Kwentuhang Dako. Kwentuhang Dako.
Kwentuhang Dako.
Kwentuhang Dako.
Kwentuhang
Bago. Kwentuhang Dako. Kwentuhang
Dako.
Kwentuhang Dako.
Andito naman tayo sa sa new age of virtual entertainment. I mean, golden age pala. Uh, welcome sa lahat ano, ang, uh, sa ba- dito sa aming bagong episode ng uh, Kwentuhang Dako with uh, Jake and Ryan. At uh, andito na naman tayo sa another golden age of virtual entertainment. A couple of days, lagi ako nakakapanood ng mga vlogger. Sa mga vlogger to pare, naggumagawa sila ng prank. Yung prank pa, nilalagyan nila ng parang ano, parang, alam mo yung si Alice?
Hindi ba sakit yan?
Ang tunog sakit pero hindi siya sakit pare.
<laughs> Okay.
Tol, one of these days, sa episode twenty, ipapasend ko sa iyo yung simula two onward.
Ano yun?
Tapos magkukuha ako ng clip, tapos gagawin ko yung segment, Kwentuhang Lutang with Jake. <laughs> Tapos lahat ng, ng mga pasok mo na puro lutang, pipitikin ko, pipitikin ko ng pipitikin. <laughs> Tapos gagawa, gagawa ako ng, ng five minutes video na puro ikaw lang, tapos kwentuhan lutang lang.
<laughs> Aasahan ko yan, ha?
Oo.
Aasahan ko yan.
Magal- maganda, di ba?
Wag, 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 wag mong paasahin, wag mong paasahin yung mga audience sa, sa kwentuhang lutang, ha?
Oo, pero ano to, uh, ang gagawin natin, ipapasok natin ngayon sa ano natin, sa podcast natin ng episode twenty. Dahil special siya pare, magiging episode twenty siya.
Oh, pare, episode twenty. Akalain mo yun? twenty-eight subscribers na in, in two months.
Tol, tol mas mara- mas marami yung episode natin <laughs> kumpara sa subscribe. Ba- bad trip to pare pag tumaas yung, pag mas mataas pa yung episode natin kumpara sa subscribe. Pero okay lang.
Pare, kung, <clears throat> kung, kung di nyo alam, guys, uh, meron din kaming uh, Facebook page, Kwentuhang Dako. It's the same shit.
Yeah. Ako yung nagpo
Sino ba yung producer mo? Ano, talaga lahat ng, lahat ng producer natin sisimula sa letter J, talagang palpak.
Uh, Yes pa Animalski. Taga ano pare, taga, taga Finland.
Tayo.
Yes pa Animalski.
Putang ina yan, mga failed, failed society yan, mga yan.
Ano namin, yung na-produce namin na video kumpara, kumpara sa nag-subscribe.
Hmm.
Pero syempre, mas maganda kung magsusubscribe kayo, di ba?
Siyempre.
Kasi, ano yun eh, parang, parang ano eh, parang,
Ma- ma-motivate kaming gumawa ng at, at we don't need, yo, but we're still motivated, di ba, pare?
mas lalo kami mamomotivate gumawa ng mas magan, mas marami at mas magandang uh, topic, segment.
<clears throat> Lalo kaming ma-motivate. Mm.
<clears throat> O nga pala, mabalik tayo doon sa, ano, sa, sa nakipanood ko. Ano. Ang pangalan pare nung pills is Robust.
Robust pare.
Robust! Uh, hindi. Pag, pag ininom mo, pa,
Arthro Arthro pala yun, Arthro.
Netal, pagka, pagka ininom mo, tol, gagamitin mo yung ethics mo para <laughs> maglakad.
Ganun kalupit pare.
Sabi daw nila, pero nung tiningnan ko yung ano, yung search ko siya sa internet, ano siya pare?
Eh eh Hindi hindi ka hindi kami sponsored nito, ah.
Na, hindi tayo sponsored. Pero ano siya pare? Food supplement, which hindi ko alam kung gaano siya ka-effective. May, may maliit na portion sa sarili ko na gusto kong subukan para lang malaman kung <laughs> ano yung, kung ano yung totoong effect.
Mm. Mm.
Pero at the end of the day, parang pag food supplement, parang ano, parang medyo magdadalawang isip ko eh.
Ano ba yung parang sinasabi lang na food supplement pero yung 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 main objective talaga ng, ah, nila is, ah, parang Viagra, parang gano'n.
Ah, parang Viagra pare. Pero meron isang article pare na nilabas ang F D A na sinabi nila merong, nakalimutan ko, te- telafidine ang tawag.
Effect.
Basta something like with that letter T, telafidine. Yung telafidine, makikita mo yan sa iba't ibang pills na gaya ng Viagra. Na, kaya sinabihan nila na mag-ingat daw sa pag-consume kasi pwede raw...
Ayun yung yu yun yung yung active na ano, component nung drugs.
<clears throat>
Yun yung nakakapagtigas ng etits, gano'n.
And then, yung kung paano siya ibenta, food supplement, parang, sina- parang sinasabing all natural shit. All natural yung pill. Pero <clears throat> may nung kumuha yung F D A ng sample, sinabi nila na merong ganitong klaseng component na makikita sa mga Viagra, sa Cialis for example, na hindi siya safe kasi hindi nila alam kung ganong amount ang nilagay.
Mm.
So binibigyan ng, ng warning ang and for some reason, yung joke of the video itself is ilalagay kunyari dun sa ano, parang feeling ko nga pare hindi na siya <laughs> hindi na siya prank kasi parang feeling ko ano eh, parang scripted na lang dahil iisa lang yung dating eh.
Mm.
Hindi alam ng tao, ilalagay sa baso, inumin ng inumin niya yung baso, tapos magre-react yung lalaki na para siyang para siyang
Mm. Pwede mo bang i-share sa sa kanila yan pare?
<clears throat> marami sa YouTube pare, lagay mo ano, uh, robust prank.
Ah, let's search lang natin, ah, Robust, ah, prank. Di ko alam kung saan dito.
Pero kasi ano eh,
Ah.
pero kasi pag, tin, pag tiningnan mo ano eh, parang isa yung ano eh, isa yung, siguro dahil nag-trending yung yung prank na yun.
Ah, walang kuwenta, oo, oh, 'wag na nating, ah, ano yan, wala palang kuwenta.
Bakit walang kwenta?
Ano ba merong may kuwenta ba 'to o sa saan ba dito? Ikaw nga mag-share pre, di ko alam kung saan, eh. Ang dami, eh.
Yun nga yung prob- pinakamalaking problema ko dyan, pre, kasi hindi ko alam kung alin dyan eh. Hindi ko, hindi ko nakikita sa ano eh. At saka biglang, Um, dali lang ah. Subukan ko ako yung...
Rant muna ako habang, ah, ah, hinahan-, hinahanap ni Kuya Ryan yung, yung, ah, video na ipapakita natin sa inyo.
Oh, sige, mag-rant ka lang.
Ayoko kung ganun yung tono. Yung video na ipapakita namin sa inyo ay <laughs> I hate it. Hindi, ito nga. Ano bang nangyari sa mundo ngayon, pare? Kung ano-anong kashitan ang nangyayari. Kung kumikita kayo ng pera, pero nakakabwisit at nakakairita.
Sabi ko sa iyo ano eh.
My honest opinion, ah.
Sabi, sa, siyempre, kailangan na ng mundo ng restart eh.
Eh, speaking of restart, eh, so,
And, eh,
kailangan na yata talaga ng restart.
tol, nakita mo gaano kabilis yung ano ko? Ha? Nakita mo ba? Sobrang bilis, di ba?
Ay, putya, lupit ah. Mas maputi pa yun sa ex ko.
Metal, isipin,
Mas maputi pa yun sa ex ko na, pare yung, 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 yung nakikita ko, mas maputi pa sa ex ko, lagi nakapulbot yung P E, man. <laughs>
hmm. Total, imagine mo pare, no? Habang inaantay natin yung, yung laptop ko, ano? Imagine mo pare, uh, hundred years from, hindi, two hundred years from now, na kung saan ng mga tao pare na nakita na nila yung, yung sinasabing enlightenment.
Yan, okay, sige.
Yung mga tao parang technical na silang namumuhay na parang egalitarian. Naalala mo yung pinag-usapan natin dati?
Egalitaryo. Egalit.
Eh, parang lahat ng tao pantay-pantay, tapos yung masyado ng peaceful, yung mga bagay na kailangan natin, nakuha na, wala nang kahirapan. Tapos bigla-bigla pare nahukay nila pare yung, yung ano natin, yung generation natin. Natagpuan nila in, in sabi natin, nakakita sila ng lumang <laughs> laptop na may laman ng iba't ibang ano, iba't ibang, eh, ano kaya ang sasabihin nila, no?
Mm. Kagaguhan.
An- ano kaya nangyayari sa mga tao to? Bakit ganito sila?
Lost Civilization.
<laughs>
Alam mo yung mga gusto ko, mga gusto ko.
Yeah.
Mga pang, pangpatulog, pampatulog ko yung pre, yung mga ano, Lost Civilization.
Yung pa, yeah, yung parang ano, parang, parang isipin mo ngayon, pre. Parang ano bang isipin nila? Parang dahil ba sa tubig? Dahil ba sa pagkain? Dahil ba sa ha?
O talagang, eto, saan ba dyan? Itong pangalawa?
Mm, tol.
Alam mo, pwede kong gawin, pare. Ikiklip ko to. Sabi, alam mo yung, yung ginagawa, ay, pag-usapan. Ayan, tingnan po natin na Robust prank.
Um, hindi ko alam kung ha, discalianol me mel kultura pare.
Oh my God, nilagay sa kape, man. Uh, asawa niya yan, di ba?
Kaya dalawang tasa to. Kakape din.
Mm. Forward natin pare doon sa ininom na niya na yung ano, yung kape.
Yeah, forward mo na, forward mo na. Team Bugok. Nainitan na yung ano, nainitan na yung babae.
Hindi ko alam kung totoo yan, pre.
Ah, ba ano rin to? Ah,
Parang tokis.
ano pamagat nito, Togs?
Iba, iba, iba kasi.
Ah, Oats bar din.
Yeah.
Iba kasi 'pag nai nakikita mo, eh, 'no?
Lava Ox Bar.
I mean
Naka-aircon na tayo, init na init ka pa.
Hindi ko alam, tol, kung totoo yan, ha?
Eh, forward mo na. So, eh, so effective sa male tsaka sa female yung Robust na yan pare?
Ito, Flava J four, Lava Ox Bar, saka
Robust Extreme.
Tol, ayoko na panoorin.
Sa
Kasi at the end of the day, ganun lang yan eh.
Ta ta
Isang buong video na ano, nag, <clears throat>
Sabi ko sa'yo una hanapin ko walang kwenta, eh. Gusto lang natin makita kung talagang effective o talagang scripted or hindi scripted yung
ano ba tawag doon? Yung parang hindi ka bankrupt pagdating sa usapang sex na kumbaga, although nakakatawa siya, pero pag lahat tiningnan natin yung, kumbaga pag inulit-ulit natin yung joke, parang it doesn't, wala na siyang impact.
Ka-desperate. Yeah.
<clears throat> At saka bigla mo maisip na ano na gano'n ba tayo ka ano ka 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 bankrupt pagdating sa usapang sexualidad na konting ano lang par, oh, parang parang pang clickbait natin pare yung sex.
I don't know. Yeah, kasi Tuwang-tuwa na.
Pare yung kahit saan namang bansa pare pang clickbait talaga ang sex.
Mm.
Pero pero isipin, eh, umorder kami ng ball gag para kay Jake.
'Di ba OnlyFans?
Hindi pa dumarating.
Hindi, yung ano yung ano, yung machine pare, yung machine.
Uh, eh, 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 iba, ibo-ball gag natin si Jake. Tapos pagsusuotin natin siya ng nineties. Tapos tibak ng asawa niya.
Machine. Machine na yung yung machine na pussy machine. Tawag dun? Yung tube siyang ganyan 'no, sabay may keps dun gumagamit nun dito man.
<clears throat> Nang alin?
Ng gano'n.
Ng master, master, masturbator na toy?
Yung pussy pussy machine. Mm.
Marami, pre. Uh, lalo na kababaihan. Dahil open naman sila pagdating sa sex dito eh. <clears throat>
Oo, na yun yun ang malupit, eh, 'no? Dito 'pag pinag-usapan nilang magtotropa sila, "Ah, nakabumili ako ng ganyan." Ganyan, ganyan sa "Ah, yeah, it's okey." Pero 'pag sa Pinas na pinag-usapan, "Ew, tang-ina gumagamit ka ng dildo."
Tek, teka lang ah.
Yuck.
Isang daang milyon tayo ah.
Alam mo yun?
Tandaan nyo yan. <laughs> Isang daan milyon tayo. <laughs> Imposible walang nag-iiyot. Na, na
Tang-inang 'yan, bata nga namin, eh, lumabas, eh.
hmm.
"Tang-ina may earthquake, ah." Nasser walang earthquake tanga, yung nanay tatay mo lang yan.
Usapang pagjajakol na lang eh. Parang ang parang nakakahiyang pag-usapan, di ba?
<laughs> Kwentuhang jako.
Eh, pero pero nangyayari. <laughs> Ganon talaga yun, pre.
Kwentuhang maton, malupit, eh.
Kaya nga pinili ko yung title ng ano natin eh, na ganun ng podcast natin eh.
Ah, sige.
Dahil ano to eh, more on verbal ano to eh. Acrobatics kung tinatawag.
<chuckles> Verbal assault verbal assault, parang gano'n.
<laughs> Verbal assault, tika. Lag, <clears throat>
Pero hindi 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 pa parang nag-iba na, na I mean na na parang nagiging mas open na rin yung mga Pinoy sa sex? I mean, hindi na katulad ng dati talaga na parang na parang 'pag lalo na 'pag subject ng ng sex education, "Ih, Yuck.
yung yung iba siguro.
Alam mo yun?
Nagkaroon ba kayo ng pre ng high school? Sex education? <clears throat>
Yeah. Meron kami nun.
Mm. Paano yung reaction nyo?
<clears throat> Oo, tawanan, asaran.
Nagtatawanan kayo?
Uh, yeah. Normal na ano, Pinoy na tawanan.
Yun. Yun na nga eh. Pag kunwari, ano, pag kunwari nagtitikol ka, ba't mo tinatawag na sariling sikap? Di ba pagtitikol lang tawag dun? Wala nang masama ron. Yan talaga tawag dun eh.
Uh, parang na ano yun, nagbobote, parang gano'n, <chuckles> di ba?
Pag, hmm, babati ka. Pero parang, pero pag in English mo pare, mas, mas acceptable, nagma-masturbate ka.
Oo, yun yung pin yun yung pinak ang weird pakinggan. Oo, yan siyempre. 'Pag i 'pag spoken in English, 'di ba, lupit nun, eh.
Pero yun yung Tagalog. Mm. Pag, pag sinabi mong penis and vagina, okay. Pero pag tite tsaka puke, ba, <laughs> ano ba yun?
Hindi, present present tense.
Uh, pagtatalik, pare.
Hindi, pre present tense nung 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 una mong sinabi.
Pagtatalik. Kantutan. Ba't ka tumatawa, pre?
<chuckles> Kaya nakakatawa lang pakinggan, eh, 'no?
Na, ano, pero ano yun eh.
Isipin mo pare, isipin mo, yeah, magkakantutan nga
Ano pare, ang, ang, ang sex kasi, ang, ang sex kasi pare, sa Tagalog talaga, pagtatalik. O pagniniig.
Pagtatalik, oo, pagtatalik, ah, na
O, o kaya pagniniig. Ang, ang fuck, yun yung kantot. Fuck.
Nagse-sex, anong tawag sa Tagalog?
Asong nagtatalik, pare.
Hindi.
Ano?
Nagkakastahan. Oh, pambihira ka naman, di mo alam pare?
Tol, yun din ang ibig sabihin ng fuck eh.
Kaya nga, pero pa kaya nga di pero hindi mo pwedeng gamitin yung kastahan sa tao, eh.
Kastahan eh. Ginagamit namin yun ng bata eh.
Si Rico tsaka si Rose nagkakastahan.
Hindi, tol, meron kaming kapitbahay.
Ano yun?
Meron kaming kapitbahay, pare.
Putang ina, tikbalang?
Hindi, tol, meron nga kaming kapitbahay. Ang tawag sa kanya, si Tanya Pakasta. <laughs> Ano to, pare, kapitbahay namin sa Litex. Pero feeling ko naman di man ito na makikinig ng podcast natin. Pero yun yung pangalan niya, si Tanya Pakasta.
Tangina, si Tanya Pakasta, ang lupit, ah.
<laughs> Hindi kasi ano, uh,
Hindi may mga garapata sa Keps.
et, et, eto nga kasi pare yung pinaka-worst na nangyari sa story niya, no?
Hmm.
Second year high school kami, nagkaroon siya ng crush na fourth year high school. Tapos yung fourth year high school, tinotnak siya pre.
Hmm.
Hanggang sa mag hanggang sa magte-third year kami.
Mm.
Ano yun pre ah? Uh, sa school namin, ginagawa nila pagka nakatambay kami sa bahay ng tropa.
Pero sa isang lalaki lang?
Oh, yung fourth year high school. Pero dahil kasi syempre sa sa edad namin pare, four, fourteen lang yata kami nun.
Mm.
fourteen, fifteen, mga ganun.
Hmm.
Parang, para sa amin parang wild na yun.
Parang mas maraming Genevieve dati 'no?
Tapos ano yun pre? Ano yun pre? Balahura yun tol. Pagka nalalasing, tapos nag-uusap kami tungkol sa sex life niya.
Mm.
<laughs> Meron akong tropa.
Ah.
Hindi ko ito makakalimutan pare, meron akong tropa.
Sige ikuwento mo na, ikuwento mo na.
Sabi, sabi niya,
Pangalanan mo na rin, ah.
sabi niya, sabi niya sa akin, Uh, ang tawagan namin nun, Cho. Cho. Ang ito ni Tanya, pag nagkukwento, nalilibugan ako ah. <laughs> Sabi, talaga, sabi ko ganun.
<chuckles>
Sabi, tol, lalasingin na. Pero hindi naman nangyari. Ano lang, kumbaga, ayo, Kenjiro.
Bi binetsin niyo lang.
Pero ang nangyayari kasi, kunwari, meron kami laging kasamang lalaki na, kunwari, pag nalalasing yung babae, inaano niya na, inaalis niya na doon.
Hmm.
Sa, syempre, syempre may nagagalit. Meron, dahil meron silang, ano, alam mo na pag may alak, may balak, di ba?
Mm.
So, meron kaming tropa na binibitbit niya na. O kaya yung, ano, yung fourth year niyang boylet, pinapasundo na.
Mm.
Pero, minsan kasi yung boylet na, ano, siguro may iba rin girlfriend, walang pakialam sa kanya.
Mm, hindi rin sinusundo.
Mm, hindi, hindi sinusundo. So, ang ginagawa ng isa namin tropa, binibitbit, tinuwi sa bahay nung ano, nung babae. Niya lang, hinatid niya sa ano, tapos babalik siya sa inuman namin. Tapos yun, minsan, minsan pagka magkakasama na kami, itong tropang uh, mainit kay Tanya nan, puta gusto upakan, mag-uupakan sila dahil lang doon.
Ah. <chuckles> Oh, yeah, dati.
Sabi <laughs> sa, sabi ng tropa ko, ang bababaw niyo, mga putang ina niyo, dahil lang sa pekpek. <laughs> Magbabasagan kayo ng mukha.
Eh, yun, tangina yun talaga yung Yeah, sabagay pangit 'pag tropa nag-aaway dahil sa ganun, pero nature na ng tao yun.
Aminin ko man hindi, meron din akong H D dun sa babae ng bata ko.
Anong H D?
Hidden dire. <laughs> Hidden desires pare, ika nga.
Hidden desires, ah.
May, may pagnanasa din ako. Pero syempre, yung sa akin lang, yung, iba yung iniisip mo sa i-action mo eh. Alam mo yun?
Mm, yung parang pag pa
May mga tao, tao talaga na ganun. Mga ta- ang tawag doon is, uh, hindi naman psycho. Ano ba tawag doon? Uh, may isa pang tawag doon. Isang ano yun, eh, mental problem yun. May yung pare, yung pag inisip nila, napapollow through nila. Kuwari, sasaksakin ko to, tapos puputulin ko ulo nito. Tapos habang inisip nila, nagagawa nila.
Tang ina 'no?
Napapollow through nila. Alam mo yun, yung iniisip mo lang tapos yung katawan mo kumikit na galit na tao na mananaksak. Sa isip niya, sasaksakin ko to, sasaksakin ko to. Paulit-ulit niya sa isip niya, pare.
Mm, pero ginagawa niya na pala.
Papatayin ko to. Tapos bigla niya lang gagawin. Alam mo yun, yung may kaya niya i-follow through.
Mm. Mm.
Or, or, uh, re-raping ko to, re-raping ko to. Yung sa isip niya. Tapos bigla niya na lang gagawin. Yun yung worst, pinagplanuhan niya pa. <laughs> Kung paano niya gagawin.
Mm.
Pero ano eh, may tawag ng pare, hindi ano eh. Uh, something psychological ano yun eh. Psychological na uh, ano yun eh.
Na term na sa
Na sakit yun eh.
Yeah, yeah, hala hayaan na natin yun.
Mamaya may matatandaan ko yan, pre.
Hmm, <unintelligible>
Pero yun nga, ano, napaka ano, no, napakababaw natin pagdating sa sex. Lalo na pag pinag-uusapan yung tungkol sa paggamit ng pills. Ang dami nating excuse, pre. Paggamit ng condom, ang dami ng condom na bata.
First time, ah, yeah, gumagamit ako dati.
First time kong gumamit, tinapon ko sa kapitbahay na.
Ako siguro dalawang beses.
Pare, oh, bi- binili ko pare yung Trust, Trust, uh, Modnok.
Mm.
Yeah, yung first time kong ginamit, first time kong ginamit yung gano'n.
Ah, and,
Para lang alam mo, di ba, pag high school ka, parang tangina, ayoko mabuntis to.
<clears throat>
Fuck, no way. Di ako magiging tatay ngayon.
yeah, yeah.
No fucking way. Di ba?
Yeah, yeah.
Yun lagi nasa isip natin eh.
But, nagigets ko yung idea na walang masyadong sensation pag naka-condom. Pero mas mabuti na siguro yung konting sensation tapos wala kang regrets at the end.
Pa, may sensation pa rin naman, mararamdaman mo pa rin.
<clears throat>
Pero iba pa rin talaga yung skin to skin, di ba?
Yeah. Yeah. Yung raw dog. Raw dog.
Yung raw, yung raw, di ba? Iba pa rin talaga yun.
Raw dogging pare ang tawag.
Pero kung mag-iisip, kung mag-iisip ka ng matino at kung talagang may plano ka sa buhay mo na talagang papapanindigan mo tong babaeng to, eh puta, di wag ka mag-condom, di ba?
Pero si, nung ano, nung, nung bata ko, eh, napaka-hypocrite kung sasabihin ko na hindi ako ganun mag-isip. Kasi nung bata ako, mga dalawang beses lang akong gumamit ng condom. Eh. Tapos after that, puro raw.
Eh ako rin, dalawa, tatlo, gano'n.
Eh. Tapos after that, pare, puro ano na, puro raw dogging na yung ginagawa ko na.
Ah.
Pero, nung dumating ako dito sa Denmark, kasi na-discover ko rito na ano, na <laughs> yung lahat ng kalandian mo sa katawan, kung ilalabas mo rito, mangyayari at mangyayari. Pero,
Mm, tas, mm, tas na, but nobody cares. Alam mo yun?
oh, pero dito ako nagsimula parang magbitbit lagi ng condom nun. Kada lumalabas ako, lagi ako may condom sa bulsa ko nun.
Mm. Mm.
Tapos, nung nakilala ko na may asawa ko, doon ako nagsimulang hindi na ulit. <laughs> Back, back.
Eh, ganun talaga eh. Ba, skinless.
Skinless longganisa ulit tayo, pare.
Skin, i- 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 skinless longganisa.